Nakafocus po ngayon ang mga diehard, ang mga taga-suporta na itong si Digong dito po kay uh, Attorney Jinky Luistro. Nakafocus sila kay Congresswoman. Ibagsak nyo yan, siraan nyo yan, gawan nyo yan ng mga baho at kasiraan. Yan po ang mukhang instruction ng uh, kampo ni Digong sa mga nasa social media. Kaya eto, nagkalat po. Nagkalat sa social media ngayon ang pag-atake naman kay, kay, kay Congresswoman Luistro. Kung matatandaan niyo po, siya po yung nag-recommend. Siya po yung may sabi na it is ready to make a recommendation for the filing of the necessary action in court. Dahil ang sabi niya, yung admission daw na itong si Duterte of his accountability, both legal and illegal actions and of the uh, police, ito daw ay humble submission um, at talagang inamin na niya. Kaya dapat lang daw na isampa na ang kaso. Nararapat lamang daw na isampa ang kaso na dito nga kay Digong. This is a violation of the law R A nine eight five one Act, uh, defining and penalizing crimes against international humanitarian law. Ito ata yung, yung crimes against humanity uh, na sinasabi, or at the very least, the murder cases as defined under, under the revised penal code. Yan. Hmm. Galing po yan kay Congresswoman Jinky Luistro eh, dahil isa siya sa isa siya sa gumisa, isa siya sa uh, naandon sa investigasyon at isa siya doon sa nagpakaba kay Digong dahil sa kanyang mga katanungan. So ngayon, inuungkat ng mga um, ng mga diehard yung kuno ay mga baho nga na itong si Attorney Jinky Luistro, Congresswoman uh, Gerville Luistro. At eto pa, eto pa, dahil dyan, kakasuhan na daw ni former President Duterte etong si Attorney Gerville, Attorney Luistro, ng disbarment case. Sa kadahilanan, siguro alam na natin kung ano ang dahilan at mukhang, mukhang dahil daw yan nga doon sa recommendation uh, ni Attorney Gerville. Etong si Attorney Luistro, siya po ay Batangas second District Representative at yun nga, merong inilalabas sa itong mga diehard ngayon tungkol sa baho, tungkol sa asawa ni Congressman Luistro. So sabi nila, yung mga katulad daw ni Congressman Luistro na akala nila or akala niya daw ay napakalinis, you see, dahil ikaw ay naatasang magtanong, dahil ikaw ay miyembro ng committee at dapat mong gawin ang trabaho mo, magtanong, Magtanong ng maayos sa isang former president. Ganito na ngayon ang tingin netong mga ito. Nagmamalinis. <laughs> Mga ipokrito daw. Ganyan na ganyan ang sistema netong mga diehard. Ano ho? Hindi po ba kayo nahihiya? Go ahead, sabi naman ng kampo ni Congressman Luistro. Walang problema, kasuhan nyo kung ano yung gusto nyo ikaso. At dahil dyan, magkakaalaman kung sino talaga yung, yung, yung papanigan ng taong bayan. Kasi ang nakikita natin, puring-puri ang mga kababayan natin nag-iisip ng tama sa Quadcom. Kasama na po etong si Congressman Luistro. Good luck.